Guys, welcome to my channel. Nandito na naman tayo, guys. Pakita na naman natin, guys, yung high-tech kalan. No carbon habang nag-operasyon yan talaga. Yung sinasabi nila is wala rin carbon, less carbon, pero sa akin, pag nag-operasyon walang carbon. Pero pagka natuyo na, may carbon, yun lang. So, yung solar natin is 50 watts, tapos charger natin. Yan guys, isipan ko pa guys kung saan ko ilagay. So dito siguro sa likod, maaaring dyan, tapos may box. May box siya na matakpan para hindi siya matalsikan ng mantika habang magluluto, ganyan oh. Kasi mayroon siyang pag-iskruhan oh. Ayan dyan. Yan guys, pwede yan dyan guys. Tapos takpan. Tapos plug in ang gamit natin, plug in lahat, plug in. Ayan oh, yung power, solar power, naka-plug in siya lahat. So ganyan yung setup niya oh. So, tika muna. Yung isa dito guys, yung isa dito output ng power ay ano na siya, supply. Yung isa naman charger. Charger ng battery yung isa. Ito, charger to, papunta dito to. Punta sa LiFePO4 battery natin. Ito oh, nakalagay eh. Ayan oh, battery. Power, solar, battery, ilaw. Supply na yan, supply na yan guys. So itong sa gitna is battery charger dito, dito to. Yan, nakaganyan. Tapos yung magiging output ng ilaw dito siya. Yan na guys. Oh, yan, supply na yan guys. Kahit pero pag may init guys, kahit wala na siyang battery, kasi mayroon siyang speed control. Ano niya, ma-regulate niya yung power kasi so ano na to, super lakas na ito eh. Hindi na 30 amperes lang to, pwede na eh. Eh 50 yan. 50 watts, sobra na yan, nasusunog na yung ano natin, masusunog na yung blower natin, sobra na yan sa ikot. So ito yung output supply.
Dahon na lang kunin mo. Dahon.
So ito yung charger papuntang battery. Guys, oh, nagkuha na. Nag ano na siya oh. Ayan oh. Mayroon na siya guys oh.
Mayroon na siyang supply, ah. Oo, oo. 13.1 volts. Ayan guys. Tingnan natin kung andar ba yung pan. Andar yung blower. As, lakas! Lakas! Ayan oh. <laughs> Meron na siya guys oh. Saan pa tayo? Yung kalan natin. <laughs> Solar. <laughs> Grabe guys. Unlimited to guys. Yung ilaw, pwede pa itong ilaw pagkagabi kasi ano to eh. Heavy duty to na ano, na battery. Kaya order pa ako guys ng marami pang battery para unlimited. Pwedeng iilaw sa kwarto. Sa loob ng bahay pwede. Order pa ako ng 16 pieces para dito guys, para sa kwarto. Pwede yun sa kwarto guys. Mga tag 3 volts lang o 5 volts na 12 volts na LED light. Ayan guys, oh. Baliktad pala. Ganun pala tayo tumingin, oh. Ganyan. Taas na yung reading niya, oh. 12 na. Ay, bumaba. Kasi may nag-supply siya sa ano, blower. Patayin natin yung blower. Aangat yung kanya, oh, aangat yung reading niya, oh, 13. <laughs> Saan pa kayo guys? Dito to sa gilid. Lagyan natin to ng box para safety rin na pag nagluluto. <clears throat> Pag nagluluto tayo, hindi matalsikan. Sayang naman din. Tapos mayroon pang charger. Kung may dalawa kang cellphone, pwede sabay dito i-charge mo dito, oh. Ayan. No problems guys. Ganyan na guys, oh. Medyo wala nang katulad yung kalan yata natin guys. Wala nang katulad. High-tech. No carbon. Habang nag-operasyon, yun laman ang usapan eh. Magka-carbon pagka pinatay mo na, pagka pinatuyo mo na, may carbon talaga yun. Pero habang nag-operasyon, walang carbon. Yun yung usapan kahit pagtabihin pa natin yung mga kalan nyo guys dyan. I-showdown nga natin. Tingnan natin. Ito may remote din to guys. May remote. So halos ano na to, may remote tapos hindi ko lang nilagay yung timer. Yung timer naka set up sa cellphone. <clears throat> Naka kuha sa wifi, naka-convert sa wifi. Pero hindi ko na ilagay yun, parang over na. Pwede naman patayin eh kung nandito lang tayo sa bahay. So 13 Yan o, nagta-charge siya guys, oh. Ayun. Basta dito yung setup natin. Abangan nyo guys, mayroon pa akong kakalikutin. Gagawa ako ng double burner. Double burner na super high-tech. Makikita nyo yung improvement sa mga double burner ngayon gagawin ko. So makikita nyo guys ang setup natin kung gaano kaganda. So unlimited power na tayo guys. Wala na tayong alalahanin mag-brown out ba o hindi. Ayan oh. Wala, may ilaw, may araw na. Sumikat konting araw guys kasi bagyo ngayon eh. Dilim ngayon eh. Ayan, sumikat konti. Tingnan natin. 13 pa rin yung reading niya. So walang ilaw, nag ano lang. Kaya walang masyadong init ng araw pero nagcha-charge siya. Nagcha-charge siya guys. So pagka ano to mainit, ay nako po. So ilang oras lang full charge na battery natin. So nag-order ako ng battery guys na medyo karamihan, 16 piraso. Kailangan daw ng BMS active balancer, yun ang kailangan, active balancer BMS yun. Tapos 16 pieces. Walo ito, kalahati pa lang ito siguro, walo abot na dito. Pwede na mag-supply guys sa kwarto ng tatlong ilaw, magdamag sa ganitong ano, ganito. So abangan nyo guys, upgrade na naman ako sa kon ngayon sa solar. Para i-solar ko na yung bahay ko, i-solar na rin pati yung kalan. Oh, 13.1 volt na siya oh. Kasi uminit kunti. Ayan guys, nagta-charge na siya oh. Unlimited power na yung ano natin guys. So pag dinala mo to sa ano guys, sa ayan eh, may hawakan eh, parang bag to oh. Ito, i-sling mo lang sa balikat mo, yun eh, yun to. O di dalhin mo na doon sa ano, lapag mo lang sa lupa pag init, o doon kasi ito guys, ang haba ito eh. Ang haba yung kanya, kulang-kulang 10 meters yan, layo yan ang pupuntahan. Kaya kung sa silong ka ng mangga, ibilad mo sa labas yung solar, magluto ka sa ilalim. Ilalim ng puno ng mangga, yan guys oh. Oh, nag-harvest na siya oh. Kasi uminit na konti oh. Ayan, uminit na konti. Sa loob pa lang ito ng bahay, nag-harvest na siya ng energy oh. Sa loob pa lang to. Oh, tapat niya oh, bubong. Sinag pa lang ng ano yan, liwanag. Wala pang araw ngayon. Pero nag-harvest na pala siya ng power. Ayun.
Ito guys, oh, tinanggal natin yung battery. So pagka walang init, ayan guys, oh. Pagka walang init, hindi niya mai-convert yung kwan. Hindi niya ayan oh, wala na, na off siya oh. Oo, oh, nawala. Yung inalis ko yung battery. So kailangan siguro talaga niyang battery ah. Hindi ko lang alam kung may sinag na ng malakas na araw. Yung lakas talaga, init na talaga. Oh, kasi wala oh. Tingnan guys, walang araw ngayon oh. Bagyo eh. Oh, binalik ko yung battery. Oh, nakikita naman, nagcha-charge daw siya eh. Siya daw, nagcha-charge siya. Pero pag inalis yung battery, ayun, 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 nag-reduce. Oo, ayun, mataas. Mataas yung reading. Delikado. Oh, yun oh. Ayan, ayan, ayan. Dapat pala may battery guys. Parang sumobra yung ano ah. Hindi niya mapaikot yung kuwan pag walang init. Hindi niya mapaikot, alanganin. Dapat punta siya muna sa battery. So supply muna siya sa battery. Tingnan ko lang to sa init kung talagang ayan.
Yung walis pa sa loob, pang loob.
Oh, wala guys, lubat. Lubat pala yung battery. Ganyan, ano na lang yan. Mikos-mikos na lang. Pag-aralan na lang natin yung solar. Ayan, yan, yan, yan. Oo, oh. So, ayun. Na, mandar na. Mandar na. Dito lang pala sa jack connector, oh. Ayun, guys. Mandar na. Iyan natin sa init. Bilad konti sa init. Kasi may sumisinag-sinag na konti. <laughs> Alisin yung battery. Tingnan natin direct. Ay, wala talaga, dead. Kasi walang init. Dapat sikat talaga ng init. Pag liwanag lang, hindi siya maka supply. Ayun, oh.
Ayun, nag-umpisa ng charge niya guys. Ganyan yung makikita pala yung charger niya, oh. Ayun, nagcha-charge siya, oh, dahan-dahan, oh. So, walang init yan. Walang init tayo. Sa liwanag pa lang ng liwanag lang, nagcha-charge pala siya, oh. <laughs> Yan guys, abangan nyo guys. Ito lang. Pakita na natin na parang bahay na yung kalan natin, complete. Abangan lang yung setup nito. Kasi ano lang to. Pinakita lang natin na darating na yung ano, kahitikan. Dumating na yung kahitikan ng kalan natin. <laughs> Oh, di ba? Hanggang dito na guys.